Sensitive yung punlang sili. Maraming ano, maraming pagdadaanan para bago siya lumaki. So ito yung ginawa natin na strategy mga ka-agri. So yan. Yan. Ito yung straw na ginamit natin, tatanggalin natin mga ka-agri para hindi putulin ng cricket. So ito, ayan. So yun, ito, ito na yung ito yung straw na ginamit natin nung punla pa siya mga ka-agri. Hello, good morning. Good morning mga ka-agri, mga ka-farmers. For today's vlog, for today's video is uh, topic natin ngayon mga ka-agri, mga ka-farmers is yung siling atsal. So ito yung tinanim natin mga ka-agri. Hindi na tayo nakapag-vlog kasi nga marami tayong ginawa, marami tayong medyo busy tayo sa mga ka-agri, hindi na tayo nakapag-update sa ating mga content tulad ng pagtatanim. So ngayon is nagtanim ako ng sili, siling atsal, smooth cayenne variety mga ka-agri. So ito yung nasa likod ko mga ka-agri. So yan, so may meron tayong sa pagtatanim niya mga ka-agri, meron tayong um, ginawang teknik na sa pagtatanim is yung naglagay tayo ng straw mga ka-agri, mga ka-farmers. Naglagay tayo ng straw upang ma-prevent natin yung pag uh, pag putol ng cricket na ka-agri, dahil nga yun yung isa sa mga dahilan kung bakit namamatay or nagstagnant yung growth ng ating mga punlang sili mga ka-agri. So hindi naman siya gaano ka ganda pero effective siya sa cricket mga ka-agri, mga ka-farmers. So ngayon is itatakle natin yung paano namin yon uh, ginawa. So ito mga ka-agri, mga ka-farmers, yun, yan, yan lahat mga sili natin. Ngayon lang ako nakatanim ng pangmaramihan talaga mga ka-agri ng sili. Sensitive yung punlang sili. Maraming ano, maraming pagdadaanan para bago siya lumaki. So ito yung ginawa natin na strategy mga ka-agri. So yan. Yan. Ito yung straw na ginamit natin, tatanggalin natin mga ka-agri para hindi putulin ng cricket. So ito, ayan. So yun, ito, ito na yung ito yung straw na ginamit natin nung punla pa siya mga ka-agri para hindi siya maputol ng cricket. So ngayon malaki na, pwede na siyang tanggalin or pwede rin hindi na. So ito, ayun oh.
Tanggalin natin ito mga ka-agri. So yan. So malaki na siya. Pwede na siyang mag-expand na talaga yung ano niya. So yung iba mga ka-agri namatay. So yun. Yung iba is namatay kasi yan, namatay. Bacterial.